Ngayong araw ay magpapaka-Disney princess muna ang nanay nyo. Charot. Nandito nga pala kami ngayon sa may S M Masinag. Ilang araw na lang kasi graduation na nila Noah sa may daycare. Andito rin kami para magtingin-tingin na susuotin namin mag-asawa dahil sabi ay formal attire daw. Kaming mag-asawa ay hindi pa naman sanay sa may formal. Charot. Umakyat na nga kami dito sa third floor dahil i-check ko kung magkano magpa-eyelash extension dito. Actually, naghahanap kami ng salon na pinakamura yung eyelash extension. Ganon, mga kananay. Ito nga si Noah nangunguna pa at hindi naman alam kung saan kami pupunta. Nakita nga namin tong Nails Glow Essence, mga kananay, at dito na nga kami nag-inquire at pumasok na nga ako dito sa loob at tinignan ko yung mga price list. Sa eyelash extension nga nila, mga kananay, ay dalawang klase lang. Human hair at saka mascara na tinatawag nila. Tapos eight hundred pesos yung eyelash extension. Dahil magpapaputs pa rin ako dahil gusto ng aking asawa dahil yung paa ko daw ay pangmangkukulam na. Ayan nga, puro na naman ako galis. O tuwang-tuwa na naman ang mga laitera dyan. Charot. Puts pa naman, mga kananay, ay four hundred ninety-nine. Kasama na dun yung pedi pero wala pang polish. Kung magpapalagay ka ng polish, additional one hundred pesos. Pero regular polish lang yun, yung Orly yung tatak. O di ba bongga, regular polish lang sa kanila yung Orly. Nung chinek ko nga sa Shopee kung magkano yung Orly polish ay nasa four hundred sixty-eight ang isa. At ito na nga mga kananay, ramdam ko na yung pagiging Disney princess ko dahil sinimulan na nga yung foot spa. Una ay binabad muna sa maligamgam na tubig yung aking paa, pagkatapos ay nilagyan ng scrub. Tapos ito kinukuskus na at tinatanggal na sama ng loob na aking talampakan, charis. Pasintabi na nga lang po sa aking paa at pasensya na po ay ganyan talaga kapangit ang aking talampakan at tuhod. Feel ko naman masusulit ko yung bayad ko dito dahil sobrang kapal na nga talaga ng kalyo ng talampakan ko. O di ba kitang-kita naman. Naalala ko nga mga mare, nung nagtatrabaho pa ako, stress reliever ko nga yung pagpapaputs pa. Pero syempre, nung nag-asawa na ako at nagkaanak, ay syempre uunahin mo muna talaga yung anak mo. At ayan na nga, tapos na yung foot spa at pedi ko, nabawas-bawasan na nga yung kapal ng kalyo ko. At syempre mga kananay, susulitin ko na talaga yung pagpapamper at ito na nga, nagpa-eyelash extension din ako at first time ko nga lang din to. Gusto ko nga mga kananay videohan yung process ng pag-eyelash sa akin kaso nakakangalay. Higit isa't kalahating oras ata akong nilagyan ng pilik mata, ganun pala katagal gawin yun. Susulitin ko na talaga yung araw ng pagpapamper ko. Five years nga namin pagsasama, eh ngayon lang naman ako humingi ng pangganito. Gusto mong magpamper time pero padede nanay ka pa din. Kaya time out muna sa pag-eyelashes. Kailangan ko muna padedeen yung anak ko. Eto na nga, tapos na ako lagyan ng eyelashes mga kananay. Hindi ko alam kung bakit parang naghiwa ako ng sibuyas, todo yung luha ko. Siguro dahil kasi first time ko lang mga kananay at hindi pa ako sanay. Nakauwi na nga kami sa bahay, panay na nga ang tingin ko sa salamin at piling maganda na nga ako nung nalagyan ako ng eyelash extension. Ganito pala maging mukhang Disney princess kahit isang araw lang. Lang mga kananay, salamat sa panonood.